Sa espesyal nga General Assembly sa mga gobernador sa tibuok Pilipinas, si Governor Pam Baricuatro ang gipili nga Vice President sa Ways and Means sa League of Provinces of the Philippines. Sa Malacañang atubangan ni Presidente Ferdinand "Bongbong" Marcos Jr., nanumpa ang mga bag-ong napili nga national officers o executive board members sa League of Provinces of the Philippines. Ang League of Provinces giila sa Local Government Code isip opisyal nga organisasyon sa tanang gobernador sa Pilipinas. Ang katuyuan sa League of Provinces of the Philippines mao ang pagpalig-on sa koordinasyon sa lokal ug nasyonal nga panggobyerno aron mapalambo ang serbisyo sa matag probinsya. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Auxtero, Sugbo News.